Mario Saldo. <laughs> Nagakalingaw yung obra tamo ko. <laughs> Mayong udto gid sa kay Madam Vianney Bugalon Makawili, ang tag-iya kag nagdumala sang Hy-Vee Gasoline Station, dira sa Hacienda Mabuhay, sa may Barangay Gil Montilla, no? Ara dira ang Hy-Vee Gasoline Station, nagabaligya sa bulo barato nga gasolina, no? May branch man sa Marabo sa Barangay Mambaruto, kag may branch man ang Hy-Vee Gasoline Station sa Kamindangan, sa siyudad sang Sipalay, of course. Sa banwa sang Cauayan, may ara man sang Hy-Vee Gasoline Station. Kag didto sa Barangay Benicuel, sa siyudad sang Kabankalan, yara man ang Hy-Vee Gasoline Station nga ginapanagiyahan kag ginadumalahan ni Madam Vianney Bugalon Makawili. Mayong udto man sa kay Laika Pantuha kag Reynold Medes, tanan sang Hy-Vee Gasoline Station. Sige ka kaugtas ng mga kawatan ngayon. Ti siling ko, dapat lang gid nga mag-ugtas ako. Ha? Kay daw hindi gid maayong nagakatabo subong. Dali lang, ha. Ako na nay tiksa ng ako amigo. Sige. Sa kay Nits Arsenio, mayong udto gid, no? Sa kay Nits Arsenio. Hindi ka na mag-ugtas na. May nalabayan ako didto nga tarpaulin. Tarpaulin to kon sin gid ya gani ang ginkuan bala nila, ginbutangan sa ngalan nga, "This is where your taxes go." Kabasa kamo sina, wala? Ha? Kabasa kamo sina? "This is where your taxes go." Sa kay Iba Libertino Paikong, mayong udto gid, mayong udto. Iba, mayong udto sa imo. Dira kuno nagakadto ang aton mga taxes sa mga ginpaobra proyekto. Oh. Kita yun na na. Kadamo kamo sa mga malabayan, ay hapagid ko may ginakuti-kuti ba sila sa dalan. <laughs> May ara na dayon, kwan, ng panawag sina man. Good afternoon, Tito Noy. Malakas ulan dito sa Maynila. Keep safe, everyone. Baw, ay tuod ka. Manang Nits, mabaskog ang ulan dira sa Maynila. Kadako sa ngalan nga ginabutang nila. "This is where your taxes go." Di daw kalain bala nga aton mahibaluan nga wala man da gali gakadto. Oo. Dali lang may katawag. Sino ayhan ini? Hello?
Oo. Oo, sino ini? Good morning. Oo. Sino ni Oo. Dali lang kita kay hindi ko ma-loudspeak. Are, are. Ano, no, no?
Sa balay ni Tito, Tito, ano, Toto, ito pala bala sa atubang dira sa may highway gate.
Oo. Ano to?
Nakakita ko brown wallet nga may kwarta.
Nakakita ikaw sang brown nga wallet nga may kwarta?
Oo.
Aw. Pinasahi ka man, no? Abi ko ya gani iya kung <laughs> ang mga nagakadulaan lang amo ang nagapahibalo. Oh. Ikaw ya
Hindi natabuan ang manghod ko bala kay pangita ko kung diin dampi ang station sang radyo natin. Di ka pamangkot ko kay kagapon.
Oo.
Di ka bagyo-bagyo man, hindi ko makakadto dira kay hindi man ko tultol, gapamangkot-mangkot ko diri niya sa Mambaroto kuno.
Way na ko abi sa, way.
Natabuan niya ako manghod sa Kabadyangan. Siling ko, may kontak ka kaya sa radyo natin? Niya, oo, may ari. Di ko may nakita ko nga wallet, siling ko, i-ano ko, turn over ko sa ila kay inang ginakinanglan man ni isang iya bala mo ginawigit.
Mao kaayo gid sa imo man batasan. <laughs> Sino gani ni palihog?
May unod niya kwarta.
Sino gani ni, hindi lang pag-kuan anay ang kwarta kung pila kay para nga mabalik nato sa insakto nga tag-iya bala. Balo ka kwarta ina, basi damo mag-claim, kinanglan na hindi na lang pag-ilawag, ha?
Oo.
Ati sige. Okay, wala na ako sa radyo natin naga-duty, kay nagpahuway ako. Ari ako na sa Kings Radio. Pero ari lang man ko Sipalay, no? Pwede lang makakita na ila takro para nga madetalye nato na tanan.
Tapos, hindi ni ako number, gihulam ko ni sa manghod yung taga Kabadyangan, di mapuli sila kay bagyo. Ari ako number, sir, pwede ko ilawag.
Ilawag mo lang sa akon, di ko lang pag-ibutang sa order. Sige, sige, be, ang number mo na. Oo, sige, sige, sige. Oho. Oho. 8 7 5 1. Lawaga bi liwat. Oho. Ano, no?
Sige, sino gani ni palihog, tawgan ta lang karon, ha? Mary Ann. Sige. Ann, salamat gid, Ann, ha. Thank you, thank you gid sa imo kaayo, ha? Oh, ibalik ta na sa insakto nga tag-iya, ha? Sige, sige, sige. Tawgan ta lang ka karon tapos ko program. Okay, sige. Bo, kita niyo, mga kauturan, may ara pa ya sa mga may bulawanon sa tagipusuon, no? Nining Bibet, mayong udto sa imo. <coughs> May ara pa ya sa may bulawanon sa tagipusuon. Ako kadamo-damo na ako sa ginapanglawag sa una nga nagkaladula, way gid mauli. <laughs> Totoo niya. Kay man subong nga tiyempo nga bisan ara gani sa sulod balay mo imo gamit, kwaon pa. Ayan pa na ko nakita lang nila sa dalan, oh. Ayan pa ko napudyutan lang nila. Siguro malabo nga mauli. Pero may ara pa gid subong, mga kauturan. O, kita niyo, nanawag sa akon, bag-o gid lang, oh. Nakakita siya sa kahita, may unod nga kwarta. No? Ti plastar ta ni, mga kauturan, kay kung rekta ta nagbibutang sa on the air. Kabalo naman kamo subong nga tiyempo. Way man gasiling nga nagapakalain ko sa iban nato nga mga kauturan. Damo ang ma-claim nga bisan hindi ila. Kinahanglan mabalik nato ni sa insakto, ha? Hindi bala, manager? Sa kay Kings Kevin Mateo, mayong udto gid, no? Ang ato station manager diri sa Kings Radio Hinobaan. Sige. Mayong udto gid sa kay Nining Bibit. Si Nining Bibit may ginapalawag ni siya sa ako, no? Kay may bag-o gali nga terminal subong sang kwan, sang van diri sa Sipalay. Siling ko, pila na to gani kabilog ang kwan naton diri? Ang terminal sa Oxinia may ara. Dira sa kay Manong John, sa kay Manong John Dibuyan sa may Karag Cafe, may ara man dira. Kag didto sa may 7-Eleven, may ara man sang terminal sang van nga nagabiyahe Bacolod, no? Di subong may bag-o naman, bag-o naman eh. Hashtag. Ano ngalan sina da, Nining Bibit? Ning, ano ngalan sang terminal yun da man? Ano ngalan? Kay ang imo di posto, PUV, Sipalaynon Transport. Amo ni? PUV, Public Utility Vehicle, Sipalaynon Transport. Amo ni ngalan, Neng? Sige. Sa kay BFF Rose Espinosa, mayong udto gid. Sa kay BFF Rose Espinosa. BFF, mayong udto, kag subong man sa akon amigo, amigo ko Adrian Alejano. Meg, mayong udto sa imo, Meg. Sa kay Kay Ann Kumawas, mayong udto man, no? Sa kay Kay Ann Kumawas. Mayong udto, Tito Noy, siling ni Nining Bibit. Sa akon suod nga abyan, sa akon amigo, amigo ko Oliver Yukyuk Alcala. Brad, mayong udto sa imo, Brad. Sa kay Brad Yukyuk Alcala. Sa kay Leah Joy Batilier, mayong udto man, no? Sa kay Leah Joy Batilier. Sa kay Jenny Flores Yang Yang, mayad-ayad gid nga udto.
Oh, sige, <laughs> kanami sang uno daw ginatuslok ang akon dulonggan, no? <laughs> Sa kay Mister Leo Agbas, akon mentor, akon amigo, ang akon boss, no? Sa kay Sir Leo Agbas. Tawhay-tawhay na pangabuhi subong ni Sir Leo, kay nag-retire na siya. Patawhay-tawhay na gid. Sir, no? Noy, lunch time na. Good noon. O, sige, sir. Karon lang ko manyaga, sir, ah. Sige, ah. May bag-o subong nga terminal, mga kauturan, ang van nga nagabiyahe Sipalay, Bacolod. Oh, halin sa Sipalay, halin naman sa Bacolod, rekta sila sa Hinobaan. Oh, may mga pasahero pa Hinoba-an, pwede gid. Ang PUV Sipalaynon Transport. Ara sila dira sa may atubang gid sang DIY. Oh, sa may atubang sang DIY kag sang Bongbong's Pasalubong. Oh, sa may lapit lang gid sa Wow Sipalay. Sige. Sa akon hinablos sa kay Jeanette Cervantes kag Magno Cervantes, mayong udto man. Mayong udto, Mig, halong permi, migo. God bless. Oh, ikaw man, Mig, halong ikaw kay nagabiyahe ikaw, eh. Oh, gabiyahe niya tricycle akon amigo, Adrian Alejano. Halong permi, Mig, ha. Daw gakakibot ako sa ginatum-ok pa. Sige, ah. PUV Sipalaynon Transport. Ara ang terminal nila. Bag-o lang ni nagsugod. Ara terminal malapit sa may Wow Sipalay. Sige. Mga kauturan, basi may ara pa ko wala malawag. SSJ gali, no? SSJ, pangitaon ko danay, oh. Kay nagakakuan ako eh. Hindi ko makita kung kaisa diri, oh. <laughs> Kung kaisa lang man. Dali lang gid, ah. Ginapabalo ko sa inyo, mga kauturan, nga sa Sipalay, ara na da ang SSJ Automotive Repair Services and Car Air Conditioning. Kung may mga problema kamo sa inyo mga salakyan sa inyo sining aircon, kadto da sa SSJ Automotive Repair Services and Car Air Conditioning. Maayo na sila paobrahon aircon. No? Piho-piho gid. Guba sa inyo salakyan, kung may guba ng inyo salakyan, may ginabatyag ng inyo salakyan, kadto kamo sa SSJ Automotive Repair Services and Car Air Conditioning sa siyudad sa Sipalay. Ara sila sa may Barangay 2, sa unhan lang gid sang Sipalay Public Cemetery. Ang ara lang sa unahan sang patio. Ara dira ang shop sang SSJ Automotive Repair Services and Car Air Conditioning. Pangitaan niyo lang si Toto Gary de la Cruz de Sena. Sige. Thank you, Tito Noy. God bless. Welcome gid, Nining. Neng, welcome gid. Magsakay gani ko pa Bacolod, Ning. Dito lang ko mabarikotot sa likod sang inyo van, libre lang, ah. <laughs> Sa kay Maymay, mayong udto man. May, mayong udto. Hi, Sir Noy, niaga ta, salamat gid, May, way pa kami sud-an. Sa kay Manong Inday, mayong udto man, good noon sa imo, Noy. Day, mayong udto, Day. Sige, sa kay Pastor Erwin Jim Albao, mayong udto, kag happy, happy birthday sa kay Pastor Erwin Jim Albao. Daw wala pa to siguradong baboy ko, Pastor, kung madayon to. No? Kung diin to nga may okasyon, didto pa kagwa kita baboy. Sige lang. Basi kaluy-an nga matigayon to karon, Pastor, ah. Para may ihanda man ta sa kwan, sa birthday mo. Sa akon ihada nga gwapa, Barangay Kagawad sa Barangay Marigalong, sa kay Brent Monalin. Ihada, Kagawad, mayong udto. Oh, kamusta na ikaw, ihada? Sige. Mga kauturan, sa kay Nanay Asusina Yusuya Ganancial, dira sa Barangay Dos, no? Dira sa banwa sang Hinubaan, sa kay Manong George Ganancial, mayong udto gid. Sa kay Mary Cuerpo Ganancial, mayong udto man. Mayong udto man. Sa kay amigo ko Busyo Candulisas sa Barangay Dos, diri sa banwa sang Hinubaan. Mayong udto gid sa imo, Busyo, amigo ko Busyo Candulisas. Okay, Noy, ah. Okay, okay na. <laughs> Sige, sige, sige. Salamat gid, Ning, ha. Salamat gid. Sige, sige, hon ta lang ni, ah. Oh, sa kada program naton, dal-on ta lang ni. Mga kauturan, ano ang aton topiko subong? Kagapon, nakibot ang tanan sa may nagkadto sa Senado, samtang ginapatigayon ining hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, may nagkadto didto, pero ngaa nga nakakadto siya didto? Tungod nagpakig-angot siya, nagpakig-angot siya, mga kauturan, sa kay Senador Dante Marcoleta, ari nang aton mga suki, oh, sa Kings Radio, oh. Sa kay Ma'am Vivian Tan, mayong udto gid, hello, Tito Noy, good noon sa tanan, oh. Mayong udto man sa imo, Ma'am Vivian Tan. Oh, sige. Tungod kay nagpakig-angot siya, Sa kay Senador Dante Marcoleta, nga may ara siya sang luyag nga ipahayag, tungod hindi na siya kuno ka agwanta sa pagpamati kag paglantaw nga samtang ginapatigayon ang imbestigasyon sa Senado kag bisan pa sa Kongreso, kadamo na sa mga ginhinambitan nga mga ngalan, mga matag-as nga opisyal sa aton gobyerno, may ara congressman, damo-damo nga mga congressman, may ara man gobernador, oh, may ara senador. Pero hindi siya komporme sa kay Manong Edmond Esponilla, mayong udto gid. Imbis palakpak, kadlaw ang ako natum-ok. Sa kay Chichi Munido, mayong udto man, no? Mayong udto, Tito Noy, sa kay Chichi Munido. Subong man sa akon amigo, sa kay Boss Sadam, mayong udto gid, Boss Sadam. Sa kay Mister Sammy Ngoho, no, Boss Noy, mayong udto. Sa kay Ma'am Araw Gabi, mayong udto gid. Maulanon nga ugto, Tito Noy. Mayong udto gid, no, sa kay Ma'am Araw Gabi. Hindi siya makaagwanta nga mamati kag maglantaw sa ginapatigayon nga hearing. Okay gid siya, no? Kay sige para mahibaluan ining mga nagprobitsar, ining nakapulos nga mga opisyal sa atong gobyerno, mga opisyal sa isa ka ahensya sa atong gobyerno, ang Department of Public Works and Highways, nga involved sa pagkamkam sa dako-dako nga kwarta sa aton gobyerno. Shout out to Noy. Ara ka na sa Hinobaan, naga-program. God bless. Oo, Nong Edmond, ari na ko na sa Hinobaan. Siling ni Araw Gabi. Oh, shout out sa mga kaparyentihan ko sa Waling-Waling, Talakagay, kag sa Rose B. Ang damo na gali pamilya si Araw Gabi, oh. Sige.
Ang hindi niya nanamian kay ang mga matuod-tuod nga mga mastermind daw wala iya mahinambitan. Wala. Ilabi na gid si Martin Romualdez. Nga subong ang itsura ni Martin Romualdez kung maghambal siya bala, magpagwa sa statement niya. Daw ang kaluluoy, nga daw inosente lang daw abno. <laughs> Gapaluoy-luoy ang itsura ang atong daw abno. Nga wala gid siya kuno. Wala gid siya kuno mangawat. Wala gid siya kuno sa may ginkuha sa kaban sang aton gobyerno. What? Sa kay Jocelyn Cose, mayong udto gid. Sa kay Jocelyn Cose. Shout out, Tito Noy, sa tricycle nga nasakyan ko, bisan perte ang ulan, nagahimakas ang isa ka amay sa biyahe sa tricycle para may makaon niya kabataan, samtang nagapanamit ang mga kontraktor. Kaulugot sa mga kontraktor, Tito Noy. Hindi sa mga kontraktor ka lang maugot. Hindi araw-gabi. Good noon, Kings. Good noon, Tito Noy, siling ni Apple Jane Villanueva. Hindi ka maugot sa mga kontraktor lang. Naistoryahan ta na na sang nagligad. Wala sang kontraktor kung wala sang proyekto. O, pamati ikaw, ha, araw-gabi. Wala sang kontraktor kung wala sang proyekto. Sin-o ang nagahimo nga mapatigayon ang proyekto? Ang ahensya sa atong gobyerno, ining Department of Public Works and Highway. Kung may ara proyekto, gapangita sila kontraktor. Araw-gabi. Wala man sang proyekto nga mabutang sa Department of Public Works and Highways nga ila obrahon o kung patigayunon nga trabahoon, kung wala sa may nagpagwa sang pundo. Oh. Ti sino ini? Wala sang DPWH kung wala sang Zaldy Co. Nga amo subong ang ginatudlo, mga kauturan, nga amo gid ang mastermind sang insersyon sang pundo. Amo gid ang mastermind sa mga unprogrammed projects nga ginapagwaan niya pundo. Oh.
Kag hindi man ini mahimo ni Zaldy Co kung wala ginpasugtan, kag kung wala sang ihibalo si Martin Romualdez nga ila Speaker of the House. Hindi bala? Kag wala makagwa ining pundo nga trilyon, mga kauturan, kung wala gin-aprubahan, wala ginpirmahan sang presidente sa aton pungsod nga si Bongbong Marcos. Hindi kamo magsiling nga wala sang ideya si Bongbong Marcos sini. Way gid siya matingala, bilyon-bilyon ang gina-insert nga pundo. Wala niya gid ginusisa ini mga unprogrammed, ano bala gina-target nga proyekto sini nga kadako sang pundo nga ginbutang dire? Wala niya ginusisa. Siling ko, bisan utdon niyo ang akon kabuhi, sugot ko kung naghambal kita binutig. Pero ang akon niya, sigurado ko, mga kauturan, ila ini ni Marcos obra. Syado naman iya ka bali tulokon nga mapirma ka nga kadako-dako sa gin-insert ka pundo. Hindi bala? Sa bahin naman niya ni Martin Romualdez, ang ginatum-ok gid niya subong nga amo kuno ang may kahimuan sa mga insersyon sa mga unprogrammed projects, pundo nga para sa unprogrammed projects, mga kauturan. Ang ginatudlo niya si Zaldy Co. Nagapanghinaw ang wala sang huya nga si Martin Romualdez nga wala gid siya sang ihibalo parte sa pagpagwa sina nga pundo. Kay ngaa, ang ginahatag kuno sa iya nga dokumento, Station Manager Kings Kevin Mateo, pwerte kadamol, damo-damo nga mga dokumento. Ti wala na niya ginabasa kag wala na niya ginausisa. Kay dako kuno ang salig niya kay Zaldy Co. Igo gali sa Ponce nga hindi maayo gali siya nga tawo. Oh. Gindaskan niya, gindaskan da iya pundo. Way ko iya sina kahibalo. Matinlo iya nga akong konsensya. Amo nang depensa subong ni Martin Romualdez nga ang ginasentro nila subong sang basol, mga kauturan. Ang ginasentro nila subong sang basol, si Zaldy Co lang.
Nga amo gid ang nagpagwa sang pundo. Nga nagkadto lang, ginpamartida lang sa mga makawat nga opisyal sa atong gobyerno kag mga opisyal sa ahensya, ang Department of Public Works and Highways. Sabagay gani, siling ko yung kontraktor, daw hindi ta gid niya mabasol todo mo. Oh. Speakeran ta kamo kung ngaa. Sa kay Mister Art Fajardo Paderes, mayong udto gid. No? Sa kay Mister Art Fajardo Paderes pa, mayong udto. Sa kay Linlin Banggiran Muyong Celes, mayong udto man. Subong man sa kay bro ko, Kagawad Noli Tubong Banwa Ferrer, mayong udto. Good noon, bro. Subong man sa akon amigo, sa kay Christian Linihan, mayong udto. Sa kay Jocelyn Cose, mayong udto man. Oh, sige. Kay siling ko, wala man proyekto, wala man niya obrahon ang mga kontraktor kung wala sang proyekto. Siling ko daw, hindi kay gani tanto ni mabasol ning kwan. Basulon ta lang ni atong mga wala na gid sang huya nga mga kontraktor, kaangay abi ni Mister Arevalo didto sa Bulacan. Nga didto gid to iya sa iya nausisaan nga mga 2 ka bilyon, yun di sutsot ya, way proyekto nga naobra. Oh. <coughs> Kay may mga balita kita nga natak-an to kuno si Mister Arevalo, atong mamaw bala nga kontraktor, mamaw. Oh. Suray to mamaw, ang lauya. Lain subong sa mga ngalan sang kuan, no? Sa mga kawatan, no? May mamaw. May ara man nga Mumo. Oh, Momo ko. Ato si Congressman Momo ba? Amo nga ginatudlo ni kuan. Ang ginatudlo nila subong nga makawat pa gid. Si Congressman Momo kag si Congressman Ko. Ti ang gwa ya, Momo ko, mamaw. <laughs> Ay, di sutsot ya. Natak-an to. <laughs> Natak-an to, Bro Noli, si Mister Arevalo, si Mamaw, kay pagduhol siya sang pundo para ipaobra atong dako nga proyekto, kagamay na gid lang kaayo, pila na lang kuno ka porsyento nabilin to man daw, mga 30 o 40% na lang. Pag-check niya sang area, ang ulubrahon kadako-dako. Oh. Tapos gasinunod pa to sa iyang iban nga mga kontraktor nga nag-entra sa bidding nga wala kadaog. Oh, basta hindi ka kadaog, may partida ka da. Do amo na lang ilang understanding da. Hala, pag kuno ka pangayo sa iya, nga kagamay na lang nga daan sa nabilin. Di kay maalwan ato si Mister Arevalo, oh, ari, oh, ari, oh, kagahod. Oh. So, uli, wala ginobra. <laughs> Kay da, di pag-obra. Total, wala man ayhan ulo inspeksyon, kay ti, aton man ayhan tanan sa gobyerno subong. Oh, way man sa may magkantas di. Ay, ambot ko, lugot ko yanoy, kaluluoy gid kita tanan. Magsige pa gid ini sila nga mga mataas nga politiko. Amo na gani siling ko, mga kauturan. Kagapon, ining si Mister Orly, apelyido ya gani, Brad Yokyok. Lipat ko, ah. Retired nga miyembro sang Philippine Marines ang nagkadto sa Senado. Nagpakig-angot anay siya sa kay Senador Dante Marcoleta, kay may salig siya kay Senador Dante Marcoleta nga daw insakto iyang pagpatigayon sang imbestigasyon. Oh. Ti nagkadto ining retired nga Marines nga si Sergeant Orly, apelyido ito, Brad Tosira. Bro Noli, apelyido ito gani. Kag na, may bitbit siya nga affidavit nga iya ginpirmahan kag notaryado. Oh, ginotarize, ginotaryuhan ang iya affidavit, ang iya nga sinumpaang salaysay, o sa Tagalog pa. Ti karon, ginhambal niya to ya nga may ara gali sila grupo. Nagpakilala siya nga staff siya kag bodyguard ni Congressman Zaldy Co. Kag sila ang mga tinugyanan nga manghakot sang basura, ang term la basura. Gali, kwarta. Kwarta. Sa kay Maring Karen Orteliano, mayong udto gid. Gali kay kwarta. Sa kay Diana Robles, mayong udto man, no? Galantaw sa subong diri sa Kings Radio Hinobaan, no? May, mayong udto sa imo, May. Hindi iya lahog-lahog nga kwarta. Minalita nga kwarta. Kag hindi lang isa ka malita. Orly Guteza. Oo. Si Sergeant Retired Marines Sergeant Orly Guteza. Hindi lang isa ka malita, kundi mga tag 48 ka bilog nga malita. Yo di karga ya. Sa pagkadamo-damo nga kwarta.